Ngayon ay pinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ni Maria bilang Ina ng Diyos. Ang kapistahan pong ito ay ipinapahayag na ang sanggol na isinilang ni Maria ay nagtataglay ng dalawang kalikasan. Dalawang kalikasan at kalooban, ang kalikasan ng tao at kalikasan ng Diyos. Ngunit, kahit mayroong dalawang kalikasan at kalooban, iisa lang ang persona. At ito'y walang iba kundi ang Diyos, ang Diyos Anak na nagkatawang tao. Dalawang kalikasan, iisang persona. One person, two natures, God and human. Kaya po sa kapistang ito, pinapaalalahanan tayo na ang sentro ng ating pagdiriwang ay walang iba kundi ang anak ni Maria. Kaya't magandang pagnilayan, sino nga ba itong si Jesus? Well, pag binalikan natin ang Ebanghelyo ni San Lucas, may apat na salita na naglalarawan sa kanya. Una, siya daw ay banal. Ayon sa anghel, ang sabi ay, sinasabi ng anghel kay Maria, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan, kaya't banal ang ipanganganak mo. Yun ang unang paglalarawan kay Jesus, siya ay banal. Pangalawa, na paglalarawan sa kanya, sa Ebanghelyo pa rin ni San Lucas, siya ay anak ng Diyos. Sabi sa kanya rin ng anghel, bababa sa iyo ang Espiritu Santo, lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan, kaya't banal ay panganganak mo at tatawaging anak ng Diyos. So, banal at anak ng Diyos. Sa Gospel naman ni Mateo, sasabihin mula kay Lucas, kay Mateo, siya daw ay tagapagligtas. Una kay Lucas ang sabi, makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. Ano kaya ibig sabihin ng Jesus? Sa Gospel ni Mateo, naroon ang interpretation. Ang sabi, ang pangalang ibig sabihin ay tagapagligtas ng mga kasalanan. No? Tagapagligtas ng mga kasalanan. Magliligtas sa kanyang bayan mula sa kanilang pagkakasala. Yan ang ibig sabihin naman pinakita ni Mateo. So siya ay tagapagligtas.
Pang-apat, according din sa Gospel ni Luke, ang sabi, siya daw ay walang hanggan. Ang sabi ni Lucas, doon sa kanyang ebanghelyo, sa bibig ng anghel, maghahari siya sa angkan ni Jacob magpakailanman, at ang kanyang paghahari ay walang hanggan. Kaya, pag tinignan natin ang scriptures, merong apat na kataga, apat na salita, naglalarawan sino nga ba itong si Jesus. Si Jesus daw ay banal, anak ng Diyos, tagapagligtas, at siya'y walang hanggan. Pinalaki at inaruga at minahal ni Maria ang kanyang anak. Tahimik na pinagnilayan niya ang iba't ibang nakamamanghang pangyayari sa kanyang buhay at sa buhay ng kanyang anak. Sa tuwa at lungkot, sa hirap at ginhawa, naroon si Maria, sumusubaybay, nakikiramay kay Jesus. Kaya nakalulungkot na buhay nang ibinigay ni Maria si Jesus sa sanlibutan, pero malamig na bangkay nang siya ibalik sa kanya. No? Nakayanan niya ang mga masasakit na pangyayaring ito sa kanyang buhay dahil buong puso niyang pinagkatiwala lahat sa Diyos. Kaya angkop lang na tawagin siyang si Maria bilang ina ng Diyos. Dahil sa pagtupad ni Maria sa kalooban ng Diyos, naging mga inampung anak tayo ng Diyos. Si Maria ang ating spiritual na ina. At doon sa paanan ng krus, nasaksihan niya ang pag-aalay ng buhay ng kanyang anak para sa ating kaligtasan. Kung ano ang ginawa ni Maria sa kanyang anak na si Jesus, ganun din ang ginagawang pag-alaga sa atin ni Maria ngayon. Siya ang gumagabay sa atin patungo sa kanyang anak na si Jesus. At si Jesus naman ang nagbubunyag sa atin sino ang Ama. Brothers and sisters, pinagkatiwala tayo ni Jesus sa pangangalaga ng kanyang ina na si Maria. Sana tayo maipagkatiwala natin sa kanyang makainang pag-aaruga ang taong 2024. Hindi sa wooden dragon, no? Kundi kay Inang Maria. Kaya sa pasimula ng panibagong taon, magandang pagnilayan paano ba natin ginagamit ang oras o panahon na ipinagkakaloob sa atin ng butihing Diyos, lalo na itong mga nakaraang taon. Sa pagpasok natin ng panibagong taon, magandang tignan natin ang oras at panahon. Kapag oras at panahon ang pinag-uusapan, mayroong dalawang salitang Griego na magandang pagnilayan. Yung salitang Kronos at Kairos. No? Greek word siya. Kronos at Kairos. Sa bilis ng takbo ng mundo, naging bihasa tayo sa Kronos.
Time. Ito yung may kaugnayan sa kasalukuyang oras at minuto na halos lumilipad bawat araw. Madalas tayo nagmamadali, nauubusan tayo ng oras, nawawalan tayo ng oras. Para bang napakaikli ng oras o panahon para tapusin ang mga bagay na kailangan nating matapos. No? Kaya dahil lagi tayo nagmamadali, nawawala tayo sa presensya, nawawala tayo sa panahon para magnilay, para damhin ang nakatutuwa na pangyayari sa buhay natin. At kung pagkaminsan, kahit pagluluksa, wala na rin tayong panahon. So, ibig sabihin, ang KHRONOS time ay tumutukoy sa oras, minuto, at segundo ng orasan na siyang natin mas madalas na pinapahalagahan sa mundong ito. Kaya ang tawag sa relo natin, KHRONOS. Time, oras, minuto, segundo. KHRONOS. Yung isa, natawag siyang KAIROS. KAIROS time. Ito yung tumutukoy sa tamang panahon. Ito yung tumutukoy sa panahon ng Diyos, kung saan mayroong kaayusan, may kapayapaan sa kapaligiran. Ang KAIROS ay panahon sa kasaysayan ng kaligtasan na umaakay sa atin at dinadala tayo sa walang hanggang kaligayahan. Ito yung kaganapan ng panahon. Ito yung tinatawag na kaganapan ng buhay, KAIROS. Kaya nawa, maakay tayo ng taong ito palapit sa kaligtasan at sa kaganapan ng panahon. Kasama si Maria bilang ating ina at kaagapay natin sa paglalakbay. Sana mas pahalagahan natin ang KAIROS kaysa KHRONOS. No? More KAIROS, less KHRONOS. More time para sa Diyos, more time para sa pagdalo sa misa, more time para sa prayers and reflection, and less time sa internet, less time sa games, sa Facebook, sa Twitter, sa YouTube. More KAIROS time, less KHRONOS time. More time para sa family, kwentuhan during meals, bonding with family, and less time sa cellphone during family meals. Sana nga nakatago ang cellphone pag kumakain ng pamilya, no? More time for friends in need, less time for TikTok, no? Set time to care for other people. So more KAIROS time, less KHRONOS time. So brothers and sisters, kasama si Maria bilang ating ina, kaagapay sa paglalakbay, sana nga pahalagahan natin ang KAIROS kaysa KHRONOS. Happy New Year sa inyo. More KAIROS, less KHRONOS. Amen.